Hello. Hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, guys. So, dito po tayo. Dito ako sa kabilang baryo. Low tide ngayon. Kaya maganda maggawa ng content kasi kita yung mga bato-bato. Dito. So, ayan. Karagatan dito sa bayan naman ito ng ano, Bomok. So, Bomok area. So, malayo-layo na rin yung aking nalakad, mga 5 kilometers. So, bago ko narating to. Kaya, medyo mainit ang panahon. So, ganda ng mga bato. Ayan. Nakahang doon sa dagat. Medyo parang lumalakas na yung ano, nag-high tide na kasi hapon na rin. So guys, mga idol, sana po bago ko ipagpatuloy itong aking video, sana po eh huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, pindutin po yung aking notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. So guys, at samahan ninyo ako dito sa bayan ng Bomok, Jeju Island, South Korea. Ayan. So, let's go guys. At igagala ko kayo. Samahan nyo akong gumala. Pasyalan natin itong kahabaan ng karagatan. So, let's go. Ayan. So, napakainit ang panahon ngayon. Kaya, akala ko kanina magandang panahon kasi makulimlim. So, uminit. So, talo yung lamig. Kaya, pero sa November, by November, sobrang lamig na. Kahit uminit, okay lang. Ayan. So, lakad-lakad tayo rito sa mga batuhan. Ayan. Napakaganda. So, tumataas na yung tubig. Nag-high tide na. So, hindi natin naabutan. Sana makababa tayo ron. Kaya lang tumataas na yung alon. So, Ayan. Bale, ito po ay Bomok area na. So, bayan na to ng Bomok. So, kaya malayo-layo na yung aking nilakad bago ako nakarating dito. Ayan. So, walang babaan, hindi tayo pwedeng makababa. So, malakas ang alon. So, lakad tayo, mga guys. So, ayan. So, lang tayo. Ayan. So, ito na naman po yung madalas kong dadaanan, yung malaking ice cream na to. Kinain ko na to eh, pero to nagkaroon ulit. Ayan. Ang laki ng ice cream. Kinain ko na yan noong nakaraang taon. Ayan. So, meron dito parang babaan. So, hindi ko alam kung pwedeng bumaba rito. Ayun. May hagdan dito. Wow, pwede kaya tayo rito bumaba? Ayun. Ginawa din nila itong kubo, pahingahan. Dito sa baba. Ayan, pwede siguro tayo rito. Ayun. Bale may kubo po rito. Ito yung kubo. Ayan. May tubig din. Ibig sabihin, meron dito nakatira. Ayan, may tubig din sila. Ayan. So, akyat tayo. At coffee. Ayan. Silong muna tayo sa malilim, mga idol. Init. Ayun. Yan.
Doon ako galing. Yun. So, yan. Tahimik. So, let's go. Lumalaban ang init. So, tayo. Yan, lakad-lakad lang tayo. So, malayo-layo na rin yung aking nalakad, mga <clears throat> idol. So, yan. Yan. So, parang magubat, di ba? Parang nakakatakot. Nasa dulo na tayo ng kabundukan. So, pero ano, walang problema rito maglakad-lakad kasi wala namang ganong loko rito. So, tayo, so, ito na naman yung dagat. Yes! So, napakaganda. Yan. Yung bundok na yon, na nag-iisa, narating ko na yon, kaya lang hindi na pwedeng magpunta ang mga tao kasi nasa gitna siya ng dagat. Siguro may lancha. Yan. So guys, dito tayo. Medyo malilim dito. Okay, so, may baboy pa rito. At atin tignan yung baboy. Karga-karga ng kanyang ano, amo. Ayun. Yun yung baboy. Ayun. Karga ng kanyang amo. So, so guys, sana po ay huwag niyong kalimutan i-share at para mapanood rin po ng ating mga kaibigan. At maraming maraming salamat po. Papaalam na po ang inyong lingkod. Thank you for watching. Bye bye. Bye bye.